Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay All Filipino Conference ng P V L twenty twenty-four. Yung mga team captains ng kada team ay nagtipon-tipon. At syempre nandoon si Alyssa Valdez. Sabi nga ng iba, pagkatapos ng conference, nagmamadali itong si Alyssa na umalis kasi nga may date siya. Yes, may date ang ating Alyssa Valdez sa museum. Kasama niya si Feli Cayetano, Iza Calzado. Diba? Bakit ang may boyfriend lang ba ang pwedeng makipag-date ngayong Valentine's Day? Siyempre, sa mga single din. Akala nyo may love life na si Phenom, ano? So, abangan lang natin ang pagbubukas ng P V L ngayong Sabado. Kaya kaabang-abang yan. Grabe talaga, guys. Ang daming team na bago ngayong P V L. Kaya abangan natin lahat-lahat yan. Nakaka-excite, diba? So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.